Robin Padilla nagsalita na sa totoong dahilan ng hiwalayan nila ni Mariel Rodriguez. Tila malaking usapin ngayon sa buong social media ang paghihiwalay umano ni Robin Padilla at Mariel Rodriguez. Ayon sa source, hindi na umano kinakaya pa ni Mariel ang ginagawang panloloko sa kanya ni Robin. Ilang beses na umanong pinatawad ni Mariel si Robin, ngunit paulit-ulit umano nitong inuulit ang maling nagawa nito sa asawa. Samantala, sa kabila umano ng pambababae ni Robin, pilit umanong nagbubulag-bulagan si Mariel Rodriguez para na din umano sa kanilang mga anak. Umaasa umano si Mariel na magbabago pa si Robin, ngunit ayon kay Mariel, nagkamali umano siya dahil sa loob umano ng fourteen years nilang pagsasama ni Robin, puro pag-intindi umano ang ginawa niya sa asawa. Lahat umano ng mga bagay na alam niyang ayaw ni Robin, pinilit umanong iwasan ni Mariel para sa magandang pagsasama nilang mag-asawa. Samantala, ngayong araw, nagsalita na si Robin Padilla at pinabulaanan nito ang sinasabi ni Mariel na dahilan ng paghihiwalay nilang mag-asawa. Ayon kay Robin, hindi umano totoo lahat ng sinasabi ni Mariel tungkol sa dahilan ng paghihiwalay nila. Unang-una umano, mula nang nakasama niya si Mariel, puro trabaho umano ang inatupag niya para sa kanilang pamilya ni Mariel. Aminado din umano si Robin na nagchitsa sa asawa niya. Pero mula noong nagsama umano sila ni Mariel, alam umano ni Mariel na marami ang babae na na dumating sa kanya. Naiintindihan umano ito ni Mariel kaya tumagal umano ang kanilang pagsasama ng fourteen years. Hindi na umano dapat para siya magsalita pa. Ngunit dahil umano sa naging statement ni Mariel, kaya kinakailangan din niyang magsalita para matapos na umano ang usapin sa totoong dahilan ng hiwalayan nilang mag-asawa. Minahal umano niya ng totoo si Mariel, ngunit hindi umano lubos akalain ni Robin na lolokohin umano siya ni Mariel dahil hindi umano siya ang totoong ama ng anak nila ni Mariel. Inamin umano ito mismo sa kanya ni Mariel at dito na umano siya nagdesisyon na tuldukan na lang ang kanilang pagsasama. Hindi umano madali para kay Robin na palayain si Mariel, ngunit sa kasinungalingang ginawang umanong ito ni Mariel, hindi na umano dapat pa magtiwala siya dito. Lahat umano ng pambabae ni Robin, alam umano lahat ni Mariel. Kaya hindi umano ito para gawing dahilan ni Mariel na ito ang idahilan sa publiko dahil noong pa man umano ay alam niya na ito ang lahat ni Mariel Rodriguez.